Ambulant Fish Vendor, Barangay Looc, Lapu-Lapu City, Cebu.
Sa Ambulant Fish Vendor, maaari kang makahanap ng sariwang isda na diretso mula sa karagatan. Ito ay isang karaniwang tanaw sa mga baybayin o palengke kung saan naglalakad ang mga nagtitinda ng isda upang ipagbili sa mga mamimili. Ang mga ambulant fish vendor ay kilala sa kanilang sariwang produkto at maaaring mag-alok ng iba't ibang uri ng isda depende sa availability. Kapag bumibili ka sa isang ambulant fish vendor, maaari kang makatiyak na ang isda ay sariwa at galing sa lokal na pangisdaan. Karaniwang may kasamang mga karinderya o tindahan na nagtitinda ng mga sangkap para sa pagluluto upang mas mapadali ang iyong pagbili ng isda at iba pang kailangan. Bagamat hindi ganap na restaurant, ang ambulant fish vendor ay isang magandang pagpipilian para sa mga gustong magluto ng sariwang isda sa kanilang tahanan o kahit saan man nila gustong magluto. Maaari kang makahanap ng mga ambulant fish vendor sa mga coastal areas o sa mga palengke sa Pilipinas. Kaya't kung gusto mong masiguradong sariwa at dekalidad ang iyong isda, maaari kang magtungo sa mga ambulant fish vendor sa inyong lugar. Siguraduhing magtanong ng presyo at alamin kung anong uri ng isda ang available upang makapili ng pinakasariwang produkto. Ang ambulant fish vendor ay isang karaniwang tanawin sa mga kalsada at palengke sa Pilipinas. Ito ay isang mobile na tindahan na nagtitinda ng sariwang isda at iba't ibang uri ng produkto mula sa dagat. Madalas ito ay may kasamang mga isda tulad ng bangus, tilapia, galunggong, at hipon. Ang mga ambulant fish vendors ay kilala sa kanilang serbisyong mabilis at madaling hanapin. Madalas silang naglalakad-lakad sa mga kalsada at nag-aalok ng kanilang mga produkto sa mga mamimili. Maraming Pilipino ang umaasa sa kanila para sa kanilang pang-araw-araw na supply ng sariwang isda. Sa mga review, maraming mamimili ang nagbibigay ng positibong feedback sa ambulant fish vendors dahil sa kanilang mabilis na serbisyo at sariwang produkto. Marami ang nagpapuri sa kanilang presyo na mas mababa kumpara sa mga tindahan sa palengke. May ilan ding nagbibigay ng tips sa mga mamimili kung paano piliin ang pinakasariwang isda mula sa kanilang mga tinda. Sa kabuuan, ang ambulant fish vendor ay isang importanteng bahagi ng kultura at ekonomiya sa Pilipinas. Sila ay nagbibigay ng convenient at abot kayang pagkakataon para sa mga mamimili na makakuha ng sariwang isda sa kanilang mga tahanan. Kaya't kung nais mong magkaroon ng masarap at sariwang isda, huwag kalimutang bisitahin ang mga ambulant fish vendors sa iyong lugar. Ang ambulant fish vendor ay isang karaniwang tanawin sa mga kalsada at palengke sa Pilipinas. Ito ay isang mobile na tindahan na nagtitinda ng sariwang isda at iba't ibang uri ng produkto mula sa dagat. Madalas ito ay may kasamang mga isda tulad ng bangus, tilapia, galunggong, at hipon. Ang mga ambulant fish vendors ay kilala sa kanilang serbisyong mabilis at madaling hanapin.
Madalas silang naglalakad-lakad sa mga kalsada at nag-aalok ng kanilang mga produkto sa mga mamimili. Maraming Pilipino ang umaasa sa kanila para sa kanilang pang-araw-araw na supply ng sariwang isda. Sa mga review, maraming mamimili ang nagbibigay ng positibong feedback sa ambulant fish vendors dahil sa kanilang mabilis na serbisyo at sariwang produkto. Marami ang nagpapuri sa kanilang presyo na mas mababa kumpara sa mga tindahan sa palengke. May ilan ding nagbibigay ng tips sa mga mamimili kung paano piliin ang pinakasariwang isda mula sa kanilang mga tinda. Sa kabuuan, ang ambulant fish vendor ay isang importanteng bahagi ng kultura at ekonomiya sa Pilipinas. Sila ay nagbibigay ng convenient at abot kayang pagkakataon para sa mga mamimili na makakuha ng sariwang isda sa kanilang mga tahanan. Kaya't kung nais mong magkaroon ng masarap at sariwang isda, huwag kalimutang bisitahin ang mga ambulant fish vendors sa iyong lugar.
Thank you for watching.